Ito po, may anak po ako kasama, masakit din po yung tiyan niyan. Tapos nilalagnat din po siya at magpare-parehas na po kami. Pero kanina lang po yung maga masakit ang tiyan.
Bigyan mo ako ng tubig dyan na. Sige, kainin mo sa bata.
Inom, bibi. Dami, dali. Inom.
Yan, galing na. Wala na sakit ng tiyan.
Dali. Wala na yan.
Sakit?
Wala na.
Ha? Na? Ano pa na? Bili.
O, di ba? Wala na?
Wala na. Wala na?
Wala na, Yayay?
Wala na daw.
Ha?
Wala na daw.
Nawala na?
Daw.
Wala na daw. Upo daw.
<laughs> Oh, hindi na kailangan pa mag-hospital, hospital. Ako.
Oo daw, Joy. Wala na daw. Kanina masakit yung tiyan nito. Di ba nilalagnat nga ako kanina? Ngayon. Wala na?
Upo daw.
Wala na daw, wala na. <laughs>
Wala yan. Ang sakit. Paliwanag mo.
Wala na po.
Nawala?
Naiyak siya kasi nawala ng katawan niya.
Bakit ngayon nawala na?
Niya.
Gagamot. Pati na po ng ano, balik po. Po. Ito po, may anak din po ako kasama, masakit din po yung tiyan niyan. Tapos nilalagnat din po siya at magpare-parehas na po kami. Pero kanina lang po yung maga masakit ang tiyan.
Bigyan mo ako ng tubig dyan na yung iniinom nyo lahat. Yan yung papaspasan natin.
Ano po?
Yung tubig na iniinom nyo lahat, yung pangkalahatan na tubig.
Ano po yun? Wala na po.
Nandun kasi sa ano nila yun eh. Sa kabila.
Sa bahay po, kasi sa bahay po namin. Joy, takbo mo. Tingin tubig.
Ah, okay. Walang ibang tubig dyan. Yung ano, mineral na lagayan.
Malamig. Kasi yung tubig dito.
Ha?
Kukuha na tres ang tubig.
Ah, sige, sige. Ang kit-kit pa naman ni Bibi, oh. Bibi!
Kanina nga po, eh, nilagnat po ulit. Tapos ngayon po, okay na po siya. Tapos ngayon po, mainit-init na naman po. Lagi niya po sinasabi, masakit din daw po yung tiyan niya.
Hmm.
Masakit pa rin.
Sakit pa rin?
Daw po yung tiyan.
Oh, kawawa naman. Sa pangalan ni Espondo Abo Siya.
Ano talaga?
Oh, nga nga. Ah. Nga nga. Bibi.
Nga daw.
Nga. Oh, lunok.
Ah.
Usawin ang karamdaman.
Lunok. Ganun daw lunok.
Galing. Sige, galing.
Wala naman.
Wala.
Wala na. Pawisan siya oh.
Sobrang pawis ko.
Ah. Ano, bibi?
Kunin mo yung
Sakit pa?
Sakit pa. Sakit pa tiyan mo? Opo. Sakit.
Hindi pa nainom ng tubig eh.
Opo. Opo.
Oh. Oh, wala na yan.
Hindi na. Gagaling na. Sige na, sobra.
Asa na yung tubig?
Ang galing.
Pwede na. Pinagpawisan siya eh. Kanina lang tutay siya eh. Hindi siya makaibig eh.
Hindi, ano, wala na. Parang alam mo yung may nakabakas na
Pupunta-punta pa kasi kayo ng ano, hospital.
Hospital, wala yung magagawa.
kita mo kung paano ako maglakad.
Papahirapan ka lang.
Ano ba sa damit ko eh. <laughs> Init pa eh. Wala. Thank you. Kala ko pupunta na lang ako sa ospital.
Ayan, papahirapan ka lang pag hospital.
Hindi mo, okay na. Sobra.
Okay.
Okay na yan.
Okay.
Sa pangalan Tres Punto Apostolic Inutos ng
Namin siya, nasa tulay.
Lang ako.
Sige. Kainin mo sa bata.
Ay! Mama sa
Kaya mo yung
dami.
inom, bibi. Dami, dali. Inom.
Para
Yan.
Inom
Galing na. Wala na
pa, dali.
Sakit pa?
sakit ng tiyan.
Sakit?
Wala na yan. Oh.
Sakit? Wala na?
Wala na.
Ha? Na? Ano pa na? Bili.
O, di ba? Nawala na?
Wala na?
Inom.
Wala na?
Wala na, yayay?
Wala na.
Wala na daw.
Wala na?
Ha?
Wala na daw.
Wala na?
Nawala na?
Ha? Daw.
Wala na daw. Upo daw.
<laughs>
Thank you po.
Oh, hindi na kailangan pa mag-hospital, hospital. Ako.
Oo daw, Joy. Wala na daw. Kanina masakit din tiyan nito. Di ba nilalagnat nga ito kanina? Wala na?
Upo daw.
Wala na daw. Wala na. <laughs>
Wala yan.
Wala na yayay ni Dudong. Wala na yayay Dudong.
Wala na.
<laughs>
Sir.
Galing na si Dodong, gumaling na. Dudong!
Thank you po. Dudong.
Wala na yayay, Dudong. <laughs> Na sige. Ipawa siya ng tubig ha.
Ah, sige na.
Opo, salamat po.
Sige, okay. Walang anuman.